Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bibida sa pelikula ng Star Cinema ang celebrity couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes at narito ang unang patikim. Nagbabahagi muli sa big screen pagkatapos ng mahigit isang dekada sina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Ang huling pelikulang ginawa nila ay ang You to Me Are Everything which was in twenty ten. Ito rin ang unang collaboration ng Star Cinema, A P T Entertainment at Agosto Dos Media. Ang pelikula ay kabilang sa walong opisyal na entry ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-three. Kamakailan lamang, inilabas na ang unang scene drop at sapat na ito para maantig ang isang string ng emosyon sa mga manonood. Ang pelikula ay tinatawag na Rewind. At sa pelikula, ang Kapuso Primetime King and Queen ay gumaganap bilang isang mag-asawa na may hindi maayos na pagsasama. Si Dingdong ang mister na hindi tinatrato ng mabuti ang asawa, habang si Marian naman ang asawang tila nagsasuffer silently. Ipinagtatanggol niya ang mga bastos na aksyon ng kanyang asawa sa ibang tao. Sa isang eksena, sinabi ni Dingdong kay Marian na ang mga damit na napili niya ay parang mga sinusuot sa libing. Nireplyan naman niya ito ng, "Lamay ko naman talaga eh."
Yan ang susuotin mo? Parang pupunta ka ng lamay.
Lamay ko naman talaga eh.
Ang maikling linyang ito ay nagpapahiwatig ng mahiwagang elemento ng realismo ng pelikula. Pagkatapos, ilang mga kaganapan ang ipinakita tulad ng isang aksidente sa sasakyan na nangyayari at ang mga masasayang alaala ng mag-asawa bago ang kanilang kasal ay nagsimulang masira. Ang sa susunod na habang buhay ni Ben and Ben ay tinugtog din sa background na may malaking epekto. Ito rin ang opisyal na soundtrack ng pelikula. Ang pelikula ay idinirect ni May Cruz Alviar na minarkahan din ang muling pagsasama ng Dongyan. Ano sa palagay mo? Kapanapanabik ang pelikulang ito, di ba? Comment, share and subscribe for more videos.